Hello mga Mars and Pars! Kamusta nga po pala kayong lahat? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. Pagkalabas ko nga sa trabaho, sabi ko nga sa aking Diyosawa, puntahan niya ako. Kasi niyaya ko nga pala siya na pupunta kami sa may tindahan ng mga isda. At pagkadating nga niya, ayan, lumabas na nga pala kami para pumunta sa may tinda ng mga isda kasi nga balak ko nga talaga bumili ng isda para sa uulamin namin ngayong hapunan. At eto nga, habang papunta na nga pala kami dito sa mga tindahan ng isda, ayan, sabi nga ng aking kasama, sasama daw siya kasi balak din niyang bumili. At eto nga pala yung mga tinda nila, napaka-presko talaga mga kamars and pars. At marami din silang tinda ngayon, iba't ibang klase ng mga isda. Ikaw na lang talaga ang bahala pumili mga kamars and pars. Meron dyan mura at syempre meron din mahal ng kaunti pero di naman talaga masyado ganoon kamahal mga kamars and pars. Sakto lang talaga sa budget. At ito nga talaga yung pinili ko, nasa one hundred fifty per kilo. Napaka-presko niya talaga mga kamars and pars. At balak ko nga dito isabaw yung ulo niya mga kamars and pars. At sabi ko nga sa aking Diyosawa, pwede na talaga to pang tatlong araw namin kasi apat lang naman kami sa bahay mga kamars and pars. Kaya ayan, for the budget talaga tayo ngayon. At pagkatapos nga namin bumili ng isda, ayan, sabi ko nga dumaan muna kami dito sa may bakery kasi balak ko nga bumili ng tinapay para sa aking Junakis mga kamars and pars kasi nga gustong gusto niya talaga yung, yung tinapay nila dito. Kaya ayan, sabi ko bibili na ako kasi gusto ko rin talaga kumain ng tinapay, lalong lalo na kapag may kape. Wow, ang sarap talaga mga kamars and pars. Naglalaway talaga ako dito habang nagbo-voice over. Kasi kanina mga kamars and pars, nilagay ko lang siya sa lamesa. Ay paglingon ko wala na. Ayun, puro kape na lang talaga ang iniinom ko. Kulang pala talaga yung binili ko mga kamars and pars. Sana bumili na lang talaga ako ng anim na piraso. Kulang pala talaga sa amin mga kamars and pars. Kaya ayan, for the kape na lang tayo, walang tinapay, okay lang yun. At least naka, naka-diet ako sa oras na yun. <laughs> Charot lang mga kamars. Dahil tapos na nga pala kaming bumili ng tinapay, ayun mga kamars and pars, pauwi na nga pala kami. At ayan nga ang aking Diyosawa, kasama ko nga pala siya. At dyan siya sa likod mga kamars and pars. Sabi ko nga sa kanya mauna na siya kasi nga ang hina ko talaga maglakad. Sabi niya sabayan niya daw ako. O diba, sana all na lang talaga tayo. Ang sweet. <laughs> Sana all, o diba mga kamars? At ayun nga mga kamars and pars, sabi ko nga sa kanya mauna na siya. At eto nga ang ginagawa niya mga kamars and pars, ayan. Hinihintay niya talaga ako mga kamarsi kasi sabi ko sa kanya, bibili muna kami ng gulay kasi gusto namin magsabaw mga kamars and pars.
Hi! Welcome to my vlog! <laughs>
Hello!
Casa dito yan, auntie.
Vlogger na kaya yan.
Hi!
Dami na maya kaya followers.
Sana all. Kami Yamira ka ta tapache lang ani lata.
Sweldo ta kan mira yo.
Di aw lang kel.
Aw. Aw.
Da, kasamaan. Hala dyan ito ang sina oh.
At dahil wala kaming nakitang gulay bagay sa pangsabaw na isda, ayan, eto na nga lang pala yung binili namin. Bawal daw itong sabihin pag sa Tagalog, eggplant sa English, mga kamars and pars. Eto na nga lang talagang binili namin.
Mga kumigo kay Ben Haggard yo.
Pretty gani to.
Sana all!
Hi, di!
Malapit na nga pala ako dito sa bahay namin at nakita ko nga pala si Kuya Piping. Shout out sa iyo, Kuya. Nakita ko nga pala siyang kumakanta kaya sabi ko sa kanya, i-video ko siya, isali ko siya dito sa vlog. Mga kamars and pars, mahilig talaga yan sila kumanta. At ang gaganda talaga ng mga boses nila, mga kamars. At kinagabihan, eto nga, nagsisimula na nga magluto ang aking Diyosawa para sa aming hapunan. At syempre, eto ako dahil balak ko talaga maglaba ngayong gabi dahil two weeks na talaga kami hindi nakapaglaba dahil nga wala kaming tubig. Ayan nga. Sineseparate ko na nga pala dyan yung mga puti at saka decolor dahil balak ko nga talaga maglaba ngayong araw. I mean, ngayong gabi, mga kamars and pars, dahil nga wala na talaga ako maisusuot, mga kamars and pars. At sabi nga ng aking Diyosawa, bukas na lang daw talaga siya maglaba, mga kamars and pars, at naawa naman talaga ako kasi mag-isa lang siya dito. Sa sobrang dami ng labada namin, mga kamars and pars, sa tingin ko hindi niya talaga to kaya, mga kamars and pars. Kaya ang ginawa ko, hindi ko na lang talaga sinabi sa kanya na maglaba ako ngayon kasi ang alam niya, ibabad ko na lang talaga yung mga puti, mga kamars and pars, para kinabukasan na lang daw niya itong banlawan, mga kamarsi. At eto nga, Diyosawa ko, nagpiprito na nga pala siya ng uulamin namin ngayon dahil walang gulay pang sabaw kaya prito na lang ang ulam namin. At eto, may dagdag ulam tayo, may nagbigay sa amin ng ulam kasi nga may birthday. Maraming maraming salamat po, Lolong, happy birthday. At eto na nga pala yung ulam namin for today's video, mga kamars and pars, at may mangga. Siyempre may bagoong tayo, mga kamars and pars. At syempre eto yung bigay sa atin kanina na may birthday. Shout out sa iyo po, Lolong. Happy birthday lang nga, salamat sa ulam. Alam nyo ba talaga, mga kamars and pars, pag ganitong ulam, ubos talaga yung kanin namin, mga kamars and pars, dahil ang lakas to ko talaga kumain pag ganitong ulam. O diba nabubulol talaga, lalong lalo na pag-usapan pagkain. <laughs> At ayun, mga kamars and pars, hanggang ngayon hindi pa talaga ako tapos dito sa paglalaba. At hay naku mga kamars, hanggang ngayon ten P M wala pang tubig, mga kamars and pars. Ewan ko na lang talaga kung kailan ako matatapos dito. O siya mga kamars and pars, kung umabot ka man dito, maraming maraming salamat sa support. Hanggang dito na lang. Bye-bye!